Samantala, nagningning ang mga empleyado ng provincial government ng Maguindanao del Norte sa ginanap na Employees’ Night kung saan bida ang produktong Inaul. Tinanggap din ng piling empleyado ang pagkilala sa kanilang natatanging kontribusyon na nagpahusay pa sa serbisyo, programa at proyekto ng provincial government. Formal ding inilunsad sa okasyon ng DTOM o ang Development Opportunity Transformation for Maguindanao del Norte na magiging gabay sa paghahatid ng serbisyo, programa at proyekto sa lalawigan. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Ibinida ng mga empleyado ng Maguindanao del Norte Provincial Government ang kanilang OOTD mula sa nagagandahan at iba't ibang disenyo ng Inaul sa Employees’ Night, gabi ng Miyerkules, September 17, sa Provincial Gymnasium sa Old Capitol, Simuay, Sultan Kudarat. Rumampa ang bawat empleyado at taas noo na ipinamalas ang kanilang kasuotan na mula sa Inaul, ang isa sa mga ipinagmamalaking produkto ng lalawigan. Kinilala rin ang mga piling empleyado ng probinsya at ginawaran ng parangal sa kanilang kontribusyon sa iba't ibang larangan na nagpahusay pa sa serbisyo, programa at proyekto ng provincial government.
Ya lekami maka-advise, telnan tanu i kabagiling sa belkas upama nin na salakaw a kultura. Actually, kabelang ku na kena kaniditalan na Moro. Lekita Malong. Lekita Inaul. So, tangkilikin natin ang sarili natin. Now, without any further ado, hindi ko na po masyadong pahahabain. I welcome you all to the Employees' Night of the Province of Maguindanao del Norte.
Pormal ding inilunsad sa okasyon ang DTOM o ang Development Opportunity Transformation for Maguindanao del Norte na magiging gabay sa paghahatid ng serbisyo, programa at proyekto sa lalawigan.
As I was looking at you this evening. Pagdating ko, mayroon akong nakitang parang Statue of Liberty. Naintindihan nila. <laughs> First of all, bago ko makalimutan, I would like to thank all the organizers of this affair tonight. Napakaganda. I would like to thank also all the employees for your cooperation. Last night, I was told that magkaroon ng rampa. Sabi ko, ano itong rampa? Akala ko, kanina tinanong ko, ano ba yung magrampa? Mag-check ng attendance? Because yesterday, when you practice, more than 2 hours na ata yung pag-practice nyo. Kaya sabi ko, kung mag-check attendance, kasali ako doon, magtatayo ako doon ng 2 oras, yung pala, mayroon kayong sorpresa. I'm so happy. Why? Because that is our identity. Ito mga gamit natin ngayon, without this, walang Bangsamoro. Dito tayo nakikilala sa ating mga damit. Ha? Napakaganda pala ng pananamit ng Bangsamoro. Very colorful. Hindi ko alam kung halos lahat kayo first time. Ha? Mukhang may contest ito eh. At halos lahat talagang nagsikap. Tinignan ko kanina nung nagrarampa kayo. Sabi ko, panalo na ito lahat. <clears throat> My colleagues in government, mga kapwa kong tagapaglingkod sa probinsya ng Maguindanao del Norte, ngayong gabi ay formal nating ilulunsad ang tatak ng aking pamumuno, ang DTOM, Datu Tucao of Masulungan. But there is interpretation on this acronym. D stands for development.
T stands for transformation. O stands for opportunity for Maguindanao del Norte. And that is DTOM, otherwise known as Datu Tucao o Mastura. DTOM ang magsisilbing gabay at direksyon natin sa probinsya ng Maguindanao del Norte. Ito'y sumasalalim sa ating layunin na maghatid ng tapat at makabuluhan serbisyo sa mga mamamayan ng Maguindanao Norte.
Ang selebrasyon ay bahagi ng pagdiriwang ng ikatatlong taong anibersaryo ng Maguindanao del Norte. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.